Pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye.
Pabati muna po natin po ang ah, head ng M D R R M O Bani Pangasinan ng isang magandang umaga, si ah, Sir Angelico Ventenilla. Magandang umaga po, sir. Ah, welcome po sa programang I F M ah, News Prime Edition. Kasama niyo po Idol Mark Espinosa. Good morning, sir.
Yes, sir. Hello po. Good morning po, Sir Mark. At sa lahat po ng mga listeners at viewers po ng I F M po.
Opo. Sir uh, Angelico, uh, ito po, makibalita po kami. Kahapon po ay ah, nagkalat po sa social media at ah, gabi na lang po nung ah, nag-post po si ah, Vice Mayor ah, Gwen ah, ah, Yamamoto dito po sa update nga po dahil ah, meron na di umano na apat na kalalak. Nung una nga parang tatlo yung sinasabi nila, pero ah, ano po ba talaga, ilan po ang bilang po nila at papaano po nangyari po itong ah, ano po na ito, insidente po na ito diyan po sa may ah, ah, Busay, ah, diyan po sa may ah, Bani Pangasinan, ah, sir?
Um, kasi po, uh, ganito po yung nangyari, sir. Around mga quarter to four po, may tuma- tumawag po sa amin si Kapitan Ampler po ng Barangay Calabeng para i-report nga po na may pumunta doon sa kanila na nagpapatulong para hanapin po yung tatlong mga kasama niya.
Mhm.
So, bali, apat po sila na pumunta doon at yung tatlo po uh, naiwan po doon sa baba.
Mhm.
Base po doon sa kwento po nung, nung estudyante na nakapag-report doon sa atin sa Barangay Hall, ay naiwan po yung tatlo kasi hindi na daw po nila kayang lumangoy. So, nung pinuntahan po ng Barangay Council at ng M D R M O together with the Bantay Dagat ng L G U Bani at M, uh, P N P, uh, nag, nag-conduct na po tayo kaagad ng search and rescue.
Mhm.
So, hindi po kami nakapagbaba kaagad kasi ongoing po yung, yung pag-i-interview din po namin dun sa nag-report.
Mm.
Kaya naman po nahuli po yung posting po ng ating Vice Mayor.
Opo.
Pero during nung mga around before four P M po, nakapag-deploy po tayo kaagad ng team na maghanap. At luckily, mga around before eight po, nahanap po yung dalawang mga bata.
Mhm.
So, yung tatlong nakaligtas na po ngayon is puro sila taga Alaminos City. So, yung hinanap natin, uh, katulad nga po yung tumawag po kayo sa amin kagabi, hanggang alas dose po, naghanap po tayo.
Opo.
Kasama po natin yung ibang barangay naman po, yung barangay council po ng Ranao.
Mhm.
At unluckily po, uh, hindi po natin mahanap at kaya naman po nagpa-deploy ulit po tayo ng search and rescue team ngayon. Nandun na po sila nga ngayon sa site. So antayin lang po natin yung further na notice or information na manggagaling po sa team leader po nila.
Mm. Eh, dito po sa may ah, Busay po, ah, Sir Angelico, ah, ano paano po ba itong sistema po natin po dito? Kasi yung mga, siyempre mga turista na, ito po, mga nakikinig po ngayon, lalo po ganito po ang ah, weather po natin. Ah, meron po ba tayong alituntunin na, na talagang ah, ah, bago makapasok po dito, may proseso muna, ah, kailangan dumaan muna sa tourism or kung ah, saang opisina, Sir Angelico?
Supposedly po yung mga pupunta po doon ay magre-register po sa barangay.
Mm.
Then sa registration po doon, sasabihin nila kung okay po ang mag-swimming sa Busay Calabeng or hindi.
Opo.
Ngayon po yung mga yun po ay hindi po yata nadaan sa barangay.
Mhm, lumusot.
Kung kaya naman po hindi po sila nasabihan, yes po. Kasi yung area po na yun, sir, ka-, kabilaan po ang daanan po doon. May daanan po from dito sa Calabeng at meron din pong daanan yung nasabi kong barangay po kanina sa Barangay Ranao, pwede rin po silang dumaan doon.
Mhm. Mhm.
So medyo maluwang po, pero ang pinaka, ah, madali po, malapit na route po talaga is dito po sa may Calabeng.
Mhm.
So yung Calabeng po, pagbungad po, eh, nandun na po yung barangay hall.
Calabeng, mm. Mhm.
So wala po kasing naka, nagsabi na pupunta po doon. Kaya hindi po sila nasabihan, sir, na ah, hindi po talaga maganda or hindi safe yung pupunta doon ngayon.
Mm.
Kasi yun nga po, ah, mal-, sabi niyo nga po, malakas po yung paminsan-minsan yung ulan.
Mhm.
So hindi po ina-advise talaga ang pag-swimming po doon as of the moment po.
Mhm. Eh, di Opo, diyan po sa area po, ah, Sir Angelico, ah, ano po ba ito? May mga cottages po ba dito or ah, ito po parang ano po ito, parang ah, ah, free site po na talagang wala pang nakatayong mga establishmento? Sorry, <laughs> hindi pa po kasi ako nakakapunta po dyan. Though taga Bani, Pangasinan ako, pero hindi pa po ako nakakapunta dyan sa may Busay.
Actually po, sir, wala pa, wala pong mga cottages po doon.
Mhm.
Parang talagang kung may pupunta, magpapaalam lang talaga sa barangay para alam din po na mayroong tao doon.
Mhm.
Actually, aw-, aware naman po yung mga taga-barangay doon.
Opo.
Pero siyempre po, mga bisita po sila, hindi po nila pan-, alam na lang siguro nila yung daan, kaya dumiretso na po sila doon, sir.
Mhm. Mhm. Ito pong mga pamilya po ng mga biktima is uh, naabisuhan naman po. Pero yung tatlo po ba, ano po ba, nasa ospital pa rin po, na-discharge na po, uh, Sir Angelico?
Kahapon po, sir, nung na, na, na po namin yung, yung situation po, pinunta po namin kaagad sa hospital yung naunang nag-report. Then nung nari-, nakuha po namin, na-rescue po natin yung dalawa po, uh, kaagad din po natin pinunta doon sa hospital para ma- ma-check po ng mga doktor at mabigay yung kailangan nila since nagkaroon nga po ng problema sa kanila na ma- mga ilang oras din po silang nababad din po yata sa tubig.
Mhm. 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 Okay. Eh, pero so far po sir, i- kasi eh, sabi po ninyo may dip, na-deploy na po ninyo kanina yung pong ah, mga search and rescue ano po natin po team. Ah, kamusta po yung weather po ngayon diyan? Siyempre kung ah, sakaling ah, eh, dito po kasi sa may Eastern Pangasinan medyo ah, may pabugso-bugsong pag-ulan.
Ngayon po, sir, okay po kami dito, wala pong ulan. Pero noong hapon lang po talaga ang maulan po.
Mhm.
Mga around ala, mga mga two to three po siguro yun, sir, nung malakas ang ulan po talaga.
Mhm. Mhm. Opo. Ay, may may kwento rin po na nakita po nung mga kasamahan niya na may um, uma, nakaahon po itong ah, ah, actually patuloy na pinaghahanap po.
Actually po, yun po yung base po dun sa nag-report. Pero inaalam din po namin kasi kaya nga po naghanap din po kami sa kabilang uh, side po ng barangay kasi po, sir, yung report po nga po eh, nung tumalon daw sila, nakita pa niya yung kasama niya na umahon.
Mhm.
So, ang pan po namin, analysis po namin, sa assessment po namin, maaaring nandun lang siya sa may kabilang side po ng, ng Busay po.
Mhm. Mhm.
Pero kagabi nga po, mag hanggang alas dose po tayo naghanap, uh, kasama din po ang Barangay Council ng Ranao, uh, wala pong nahanap po kagabi, sir.
Mhm.
So, tinuloy po natin kaninang mga before six yung one, pag search and rescue po, sir.
Mhm. Opo, yung tubig po na nagmumula po dito sa Busay po, saan po dumidiretso po ito, ah, Sir Angelico?
Actually po, yung tubig po na yan is naiipon po dito sa may area ng dam po.
Mhm.
May N I A dam po dyan. Kaya doon po naiipon yung mga tubig na nanggagaling po doon sa Bukal, sir.
Mhm. Okay. So dito po is opo.
Tapos kung sakali po, downstream po papunta sa Don Cayo River po natin dito sa Bani, Pangasinan po.
Mhm. Okay. So so far po ah, M D R R M O katuwang po ang ah, ilan po na mga ano po natin, ah, law enforcement body, tama po ba, sir?
Yes po, ang naka-deploy po kahapon, sir, is P N P, M D R, Bantay Dagat po ng L G U Bani, at yung barangay council po mismo ng Calabong po sa pamumuno ni Kapitan Ampler po ng Calabong.
Mhm. Opo. Siguro ah, paalala na lang po siguro. Ah, siyempre mula po sa pamahalaang ah, bayan po ng ah, Bani sa mga turista po na pumupunta hindi lamang po dito sa may Busay kasi marami rin po tayo po dyan na ino-offer sa Bani po na pwedeng puntahan ng mga turista ah, na may kinalaman po sa swimming. Pero sa mga ganitong pagkakataon po, gaano kahalaga na dapat makipag-coordinate ah, ah, sa ating pong ah, mga local and ah, municipal to the barangay level po bago po pumunta po sa mga site po na yon. And of course, doon po sa mga nagpapakalat ng mga balita, inuunahan po ang L G U minsan, ah, yung danger po ng ah, misinformation and disinformation, Sir Angelico.
Yes po. Um, unang-una po, para sa mga turista po, uh, alamin po muna natin yung weather bago tayo mamasyal or pumunta sa kung saan-saan po. Hindi po tayo familiar sa mga lugar, kaya much better po na mag-seek po ng guidance po dun sa mga native po dun sa area. Parati pong nandun naman po ang barangay council, pwede po sila sanang magtanong po doon sa area, dun sa mga do's and don'ts po. Um, number two po, doon po sa mga pumupun-, sa mga pupunta pa lang po sa area na yon, uh, make sure lang po na wala po sanang iinom. Kasi po, yun po yung isa sa mga cause kung bakit uh, parang malakas ang loob.
Mhm. Mhm.
So, tatalon lang tatalon. Actually po, uh, no diving po doon sa area na yun. Pero since, uh, yun nga po, hindi na nalaman na kwan po na may tao doon.
Mhm.
Kaya wala pong uh, kwan na nakapag kwan sa kanila, nakapag-pacify na wag tumalon ng tumalon, sir.
Mhm.
Um, doon naman po, sir, sa kwan, mga nag, nagbibigay ng mga maling information, please lang po, uh, nami-mislead po at lalong kinakabahan po yung mga kababayan po natin. Kasi sir, may isa pong nag-post po na sinasabi doon na may tagadakap daw yung, yung apat at kung sino man yung mga nawawalan ng anak ngayon, baka yung mga nandun na.
Mhm. Mhm.
Please lang po, wag po tayo magbibigay ng mga ganong impormasyon kung hindi po kayo sigurado doon sa impormasyon na sinasabi po ninyo. Magko-cause po ng panic yun. May mga nagpo-post pa po according daw sa mga information nila. Pero kami po na nandoon sa site, wala pa pong nilalabas kasi wala pa po kaming confirm po na mga names po tsaka kung ano po talaga yung nangyari.
Mhm.
So sa mga Facebook followers din po ng I F M Dagupan at tsaka doon po sa L G U Bani tsaka doon sa M D R po na nagpa-follow po, mas maganda po sana na ang pakinggan na lang po natin is yung mga legitimate na offices po para sa information.
Mhm.
Kasi in the first place, sir, tayo po, hindi po tayo maglalabas ng mga fake news po. Lahat po is tama lang po.
Mhm.
Kaya para ma-lessen po natin yung, yung
Hello, sir?
Hello, sir. Yan, medyo nawala si uh, Sir Angelico. Pero tama po yun, no? Yung pong uh, sinasabi po ni uh, Sir Angelico na uh, kailangan po talaga na magkaroon ng uh, ano po dito, uh, tamang impormasyon. Hello, sir. Hello, sir. No, so balikan balikan po natin po, no, si uh, Sir Angelico kung uh, ano pa po, no, makontak pa natin. Uh, dahil uh, ongoing po yung kanilang uh, search and uh, rescue. Sir, hello, na- nawala po kayo. Yes, sir. Yung pong, yes po, opo.
Hello po, sir.
Yung sinasabi niyo po kanina.
Yes po, sir.
Opo, opo. Yung sinasabi niyo po kanina.
Ah, yun nga po. Um, dun, dun lang po ta, sana tayo makinig sa mga legitimate na offices po, katulad ng ganito po sa I F M, sa L G U post po, para maiwasan po natin yung pangamba at pagkaka-nervyos po ng ibang tao, sir.
Okay po. Sir Angelico, isingit ko lang, uh, kamusta po yung paghahanda po natin po dyan, though uh, hindi naman po tayo madadaan na itong bagyong si uh, Tropical Depression na uh, Marisol, pero ano po bang paghahanda po ngayon po ng uh, L G U Bani po dyan?
Actually po, naka-ready po tayo dito ngayon, kasama na rin po yung mga relief goods, yung mga gamit for rescue. Kaya lang po naka-deploy po yung ibang teams po doon sa Kalabong po, sir, for the search and rescue, sir.
Mm-hmm. Opo. Mister Angelico Ventenilla, ang head po ng M D R M O Bani, Pangasinan. Maraming salamat po, sir. Mabuhay po kayo at uh, sana po ay uh, mahanap po ng uh, ano po, matiwasay ito pong uh, isa pa na uh, uh, ano po, no, na lalaki na nandiyan po sa may Busay, uh, ano po natin, falls po natin. Maraming salamat po. Mabuhay. Agyaman kami, sir.
Yes po, sir. Salamat din po.
Okay, idol. So yan po ang panayam po natin po, no, sa update po natin na uh, tungkol po dito po sa uh, patuloy po na search and rescue po uh, sa uh, isa pang uh, individual na hinahanap diyan po sa may Busay, diyan po sa may uh, Bani, Pangasinan. Eh, yung panalangin po natin po, no, na talagang uh, sana ligtas po na mahanap po ito. Anyway, idol, magbabalik po tayo pagkatapos po ng ilang paalala.
Impormasyon. Intriga. Issue. Eye for an eye.
I F.